Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA eh Nation Vlogs mga kalapatids. So magpapakain na nga tayo mga kalapatids ngayong hapon. Bali 4:30 na, mag-alas 5 na pala mga kalapatids. So tamang-tama, sakto to para magpakain ng ibon natin mga kalapatids, no. So tanggal ko na yung kanilang tubigan, nalinis ko na kanina pa. Tapos yung nakapagbaldiyo na rin tayo ng ating kulungan, yung mga poop tray nila nalinis na rin natin. So goods na goods tayo doon mga kalapatids. At syempre walang iba pangpakakain nga natin mga kalapatids ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. Ayan o, Integra 3000 mga kalapatids. Bali simula nung inilabas itong El Campeon, hindi na tayo nagpalit ng patuka mga kalapatids. El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na. Tsaka Integra 3000 na yung ginamit natin mga kalapatids. Hanggang ngayon, breeding at saka karera, nung naglalaro pa tayo ay yun na rin ang ginagamit natin. Wala tayong pagbabago sa mixture, yun pa rin. Kasi tingin ko, para sa akin, ito na yung pinakamagandang mixture na pwede kong ibigay sa ibon natin at hiyang sa ibon natin mga kalapatids. Yan, El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. So ito nga, nagwawala na mga ibon natin yan, no? Itong mga hen natin, no? Yan. Bago tayo magpares mga kalapatids, ay papaliguan muna natin sila ng malatayon, pero nakaligo na sila kaninang tanghali mga kalapatids. Hindi nga lang natin na i-vlog kasi nga marami tayong ginagawa mga kalapatids. Ayan, no? So goods naman sila dyan, hindi man sila nagkakasakit. So yun naman importante naman, hindi man nagkakasakit. Kahit na marami sila dyan, bali 7 sila sa pang-apatan na ibon, apatan na kulungan, 7 sila <laughs> nakakulong mga kalapatids. So wala tayong magagawa. So goods naman sila, healthy naman, wala naman tayong problema sa kanila. Same time, ito din, Janssen natin, Janssen nag White Tiger Grizzle, tsaka yung ating Grizzle. Yan, bali ginamit natin to sa ano, FPRC. Yan, noon, nung panahon na una. Itong ating Alphonse, mag-ama. So ito bali i-out ko na to. Tapos itong ating Bandemarwi. Yan. At Vandenbroek mga kalapatids. Ang ganda ng Vandenbroek natin, oh. Laki ng ilong, tsaka laki ng ang ganda ng mata, oh. Linaw na linaw. Goods na yan mga kalapatids. Healthy naman yan lahat. Naglinis na rin tayo ng kanilang kulungan, ng kanilang poop tray. So wala na tayong problema dyan. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Magpapakain na tayo. Let's go. So yun nga mga kalapatids, nabigyan na natin ng pagkain itong mga to. So goods na goods na yan. Ito na lang talaga hindi magpakain to. Kumain na naman yung iba, so okay na yan. Hintayin na lang natin maubos yan. Sakto na yan sa kanila bago tayo maglagay ng tubig mga kalapatids. Yan, uhaw na rin yan, oh. Naghahanap na ng tubig, oh. Kasi ang dami na nakain, oh. Ito yung butchi niya, no? Nabusog na yan mga kalapatids. Ito, lalagyan pa lang natin. Tapos ito rin, lalagyan pa natin. Pero nalagyan na natin to. Mga hen, dadagdagan na lang natin. Tsaka yung cock doon, dalawa. Tsaka yung mga yon mga kalapatids. Goods na. So magdadagdag na lang tayo dito tsaka dito. Maglalagay na lang tayo dito.
So yun nga mga kalapatids, napakain na natin lahat ng ibon natin yan. Hintayin na lang natin na maubos yung kanilang kinakain mga kalapatids. Last na yan, wala na. Wala na tayong ibang bibigyan pa kasi nakakain ng lahat. Goods na yan mga kalapatids. Lahat pati flyers natin, yung mga breeder natin, goods na goods na. Tapos binubulabog pa tayo nung kapitbahay natin, naubod na sama ng ugali. Pati kalapati ko nabubulabog pagka yung binubulabog niya. Kahit ibong maya nasa bubong nila, binubugaw. Gawa yata sa ginto ang bubong na ito. So yun mga kalapatids, tandaan nyo yan, yung bahay na yan mga kalapatids. Yan. So yun, tatag ko na lang sa mga kamag-anak yung ginagawa nila mga kalapatids para alam din nila. So yun mga kalapatids, dito ko natatapusin tong video ito para sa araw na to. So kasi ibang araw ko na lang ipakikita yung mga painom natin. So bali ang painom nga natin ay plain water mga kalapatids. So ay update ko lang kayo sa mga ibon natin mga kalapatids yan. Kumain na sila, goods na goods, lalagyan na natin ng tubig. Tapos plain water lang ang ibibigay natin para wala naman silang problema. So bukas na lang tayo magbibigay ng antibacterial. So dito na nga tapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala eh Nation Vlog sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook account na bagong gawa sa Banderas, sa Carl Alexander mga kalapatids. So yun. At sa ating page Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids sa Facebook page natin. So bye-bye.